Welcome back sa ating YouTube channel, Isarog Man. At guys, andito tayo sa may circle ng Mall of Asia. At may hahanapin tayo guys na ito'y sikat at viral na kainan. Ang Pares Mami na overload ni Diwata. Ayan. At matagal ko na guys naririnig ang Diwata na Pares Mami Overload. At ngayon lang tayo nalugaran na hanapin. Ayan. At kanina bumaba ako guys ng Taft Avenue kasi nag-MRT tayo guys galing Ortigas. At pagkagaling ng Taft Avenue ay nilakad ko hanggang dito sa may circle ng Mall of Asia. At hahanapin ko guys yung Diwata Pares Mami Overload, yung only rice. At sana guys ay hindi tayo mahirapan na hanapin yung kinaroroonan ng Diwata Pares Mami. Kaya naglalakad-lakad tayo guys at ating hahanapin. Ayan, at dito tayo guys sa may circle ng Mall of Asia. At may napagtanungan tayo na dito raw sa may circle ay kakanan tayo guys. Ayan, kakanan daw tayo. At pagkakanan daw guys ay ating babaybayin. Tuloy-tuloy pa ganun sa may Macapagal. Ayan, sa may Macapagal daw. Kaya mas maganda pa guys maglakad-lakad kaysa tayo ay sumakay. Ayan, nakita nyo guys yung circle na yan. Yung kulay bilog na parang mundo. Ayan. At yung likod niya ay Mall of Asia.
At kakanan daw tayo dito guys. Ayan, kakanan tayo. At sana mahanap natin guys at hindi tayo mahirapan. Pero kahit nasaan man si Diwata ay ating susuyorin dito sa may Macapagal, oo, sa Macapagal daw na area o lugar. Kaya ating pupuntahan guys. At ito yung mga bus na carousel papunta ng Mall of Asia. Ayan. At dito natin guys hahanapin si Diwata Pares Mami. Banda raw dito. At mamaya guys, update ko kayo guys kapag makita na natin yung Diwata. Gawa ng only rice at saka overload ang kanilang Pares Mami. Ito yung si ano guys, si Diwata, kung natatandaan nyo, ito yung nag-viral na nabugbog, nakulong at paglaya ay yumaman dahil sa kanyang Pares Mami. Ayan. Ito po yung circle ng Mall of Asia. Yung mga lugar na po yan ay Mall of Asia. Ayan. At shout out sa ating mga kasamahan dyan sa may Equitable Tower. Sa lahat ng mga kaibigan natin. Ayan. Sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Equitable Tower. At hindi na natin guys iisa-isahin gawa ng napakarami po nila. At sa ating mga followers, sa ating mga viewers na patuloy na nanonood sa ating video. At maya-maya guys, abangan nyo kung anong balita kung nahanap natin si Diwata, yung Pares Mami Overload Only Rice. <laughs> At napapatakam na tayo guys. At napanood natin yung mga Pares Mami ni Diwata ay pagkasarap-sarap talaga, only rice. At may libreng soft drinks pa. Kaya wala nang hahanapin pa guys. Okay, at ating munang hahanapin guys. Maya-maya uli. At i-update ko kayo kung andun na tayo sa Diwata Pares Mami Overload. Okay, thank you so much for watching. Bye-bye.